Para kina Senador Ronald Bato dela Rosa at Senador Christopher Bong Go, malaking bagay na maitalaga ang dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang drug czar ng kasalukuyang gobyerno upang makatulong sa pagsugpo sa ipinagbabawal na droga. Nag-ugat ang issue matapos sabihin ni Senator Go sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs kahapon tungkol sa six point seven billion peso shabu haul kung makakatulong ba sa P N P kung maitatalagang drug czar si dating Pangulong Duterte. Sa kabila nito, nilinaw naman ni Go na wala siyang personal na impormasyon kung may offer bang ganito kay Pangulong Duterte na gawing drug czar. Ito ani ay personal lang niyang opinion dahil alam niya na may sapat na karanasan at kaalaman si dating Pangulong Duterte tungkol sa mga kalokohan at kultura ng mga pulis. Naniniwala rin ang senador na kailangan ng kamay na bakal ni dating Pangulong Duterte para matakot muli ang mga sindikato ng droga at itong mga ninja cops na sangkot sa operasyon ng illegal na droga. Sangayon rin si Senador Bato sa naturang suhestyon at mas maganda aniya ito dahil babalik ang takot ng mga drug syndicate pati ito mga tiwaling pulis. Gayunpaman, sinabi nina De La Rosa at Go na depende pa rin sa Palasyo ng Malacanang kung ialok kay dating Pangulong Duterte ang naturang posisyon. Ako si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.